Hey, hey! What's up, what's up mga okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And for today's video, ay gusto kong mag-update nung ating tulong. 'Di ba meron po akong hinihingi ng tulong sa inyo at ito po yung isang varsity player na siya ay nawala ng scholarship at talaga namang talaga pong dahil sa ating tulong ay siya po ay nakapag-enroll ng first semester. Siyempre, ngayon naman po malapit na po ang second semester at yun po yung aking muling hinihinging tulong sa inyo na sana po ay talagang matulungan natin siya, matapos natin ang laban na ito para sa kanya na siya ay mapag-graduate natin. At ngayon po ay gusto kong mag-shoutout at magpasalamat dun sa mga unang-unang nag-response para sa ng tulong para sa kanyang second semester. At iisa-isahin ko po, ano, ito po. Unang-una, shout out and thank you, thank you very much kay Luis Seno Elana. Alam nyo po, eto, very thankful ako dito kay Luis Elana kasi hindi ko po ito kilala. Eh, ewan ko, hindi ko alam kung kilala niya ako, pero hindi ako masyadong pamilyar sa kanyang pangalan, pero ang pinagpapasalamat ko po ay talagang nag-extend siya ng tulong, nagpaabot siya ng tulong kay Danica sa pamamagitan ng GCash. Kaya thank you very much, Luis Ilana. Thank you, thank you very much. And pangalawa ay ito po. Ito pong pangalawa ay siya po isang dati kong player na siya po ay nandun na sa Australia ngayon. At very thankful ako, nagpapasalamat kami sa inyo, kay Melanie Pangilinan Panji. Tama ba? <laughs> Ayun. So, siya po ay nag-extend ng tulong kay Danica at talagang ako ay sobrang thankful ako. Super thank you talaga kay Melanie Panji sa kanyang pag-extend ng tulong. At ngayon po ay itong pangatlo ay talaga nagpapasalamat po ako. Siya po ay from Westminster High School, si Ma'am Vicky Fronda. Siya po ay isa sa mga nag-extend ng tulong. Shout out, ma'am. Thank you very much sa inyong tulong. Napakalaking tulong po natin yan kay Danica, dati niyong estudyante. Ayan po. And siyempre itong huli kong papasalamatan at isa-shout out ay siya ay aking kaibigan, siya ay aking kumpare. Siya po isa ring coach na talagang napakasipag, napakarami na rin po niyang na-produce ng mga magagaling na atleta.
Na nakapag-aral sa mga university like National University, CLSU, ano ba yung CLSU? Central Luzon State University, at sa La Salle po, talagang ilan ng mga players yan na nandyan. At yung meron na nakagraduate, kaya napakasipag din po nitong coach na ito. Shout out kay Aldos Gambi Miranda, maraming maraming salamat sa iyong tulong. Ito'y talagang malaking bagay para dito sa aking dating player na nawalan ng scholarship, na talagang ito'y malaki maitutulong para siya ay makatapos, makagraduate. Kaya ayun po, at gusto kong ipanalangin itong mga taong ito. Lord, thank you very much po sa mga taong ito na talagang hindi lamang sila nanalangin sa pangangailangan na ni Danica, kundi sila po'y naging bahagi ng kanilang mga panalangin na nag-extend sila ng tulong. Kaya Lord, Father God, we cannot outgive you. Hindi ka namin tumbasan sa kaya, hindi ka namin kayang tumbasan sa pagbibigay. Kaya naniniwala ako, Lord, na talagang ibabalik mo ito ng maraming maraming ulit itong mga binigay nila na tulong para kay Danica. At I pray na higit sa lahat ay wag po silang magkasakit. Ingatan mo po sila sa anumang sakuna, sa araw-araw. Lagi silang ligtas sa anumang mga karamdaman, Panginoon. At patuloy na maging masaya sila at masagana sa bawat araw ng kanilang buhay, Panginoon. Salamat po sa mga taong ito. So ayun po ang ating panalangin sa mga unang-unang nag-response sa ating natulong para kay Danica Sinio, para sa kanyang second semester, para siya makapag-enroll. So ayun po, muli po akong nananawagan sa lahat na sana po ay patuloy po nating i-extend ang ating tulong para kay Danica kasi para naman po ito sa second semester. Ayun po, nandiyan po ang ating GCash. Sana po ay pwede kayo mag-send sa GCash ng inyong tulong at ito po ay makakarating sa ating tutulungan na isang varsity player. Ayun po, maraming maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!